Yo, what is up guys? This is rhenz deztroid na naman nga po pala to and welcome back to my channel! And today, <coughs> kukuha tayo ng ating kauna-unahang YouTube sweldo. Let's go! So today is April 28. Nabalitaan ko po na every 22nd of the month ay sumisweldo daw ang mga YouTuber. Pero sa case ko, hinintay ko yung email ni AdSense doon sa Gmail account ko na nakalink sa aking YouTube. Pero walang dumadating na email. So hindi ko alam kung talaga bang late lang siya or hindi ko pa naabot yung threshold. Pero alam ko naabot ko na yung threshold eh. 100 mahigit na yung yung revenue. Ngayon, tinignan ko si AdSense, tapos ito yung nakita ko, kaya kinabahan talaga ako. <clears throat> Okay, so as of this moment, meron na akong 2,263 subscribers. Tapos, yung aking revenue, yan. So, total niya sa ngayon, buhat nung ma-monetize ako nung December, $121.65 na yung revenue ko. Okay? Simula nung December yan. So, ngayon, papasok lang yan sa may Google AdSense account. So, hindi yan yung mawi-withdraw mo. Kung alin lang yung pera ko sa AdSense, yun lang yung mawi-withdraw ko. Nung pagbuklat ko ng Google AdSense ko, nakita ko yung balance ko, zero. Tapos sa baba, nakalagay, last payment, 109.29. Nakalagay dito, last payment na. Kaya akala ko, ano na, sabi ko, la, bakit parang may nagwi-withdraw yata nung revenue ko dito sa YouTube kasi last payment. Eh, paano nagkaroon ng last payment dito kung wala pa naman akong kinukuha? In-expect ko kasi nandito yung revenue ko. Tapos, naghanap ako ng mga video sa Facebook. So, pag pala 22 na at umabot ka na sa $100, talaga palang magiging zero yan. Tapos, kukunin mo lang siya dito. So, view payments ka. Para makita nyo, ayan, pag lumitaw yan, makita mo, zero na. Kaya pala zero na siya kasi eto nga, so nabayadan na nung April 21, ang nakuha ko lang ay $100.29. So, ibig sabihin, meron pang natirang konti. Tapos, view transactions.
Ayan. So, ito. Ito yung susweldoin ko ngayon, $109.29. So, ito yung automatic payment sa Western Union. So, kiklik mo pala yan. Hindi kasi nag-send sa akin ng payment si Google AdSense. So, dito pala siya makikita. Kasi akala ko sa email eh. Tapos, ayan. Yan na yung payment receipt. Yan. Nandito na din yung transaction code. Ano ko na lang, itatakpan ko na lang kasi ano yan eh, confidential. Okay, so ayan, ida-download mo pala to or i-screenshot mo yan sa cellphone mo or pipicturean mo kung nasa monitor ka. Tapos, kukunin mo yung control number, yun yung dadalhin mo sa may Western Union. So, 22, 21 pa to nandito na. Nung April 21 pa, yan, nakalagay. Dapat pala makuha ko na siya noon pa. Eh since dapat pala makuha ko siya noon pa, nung April 22 nga na yon. Kaya lang, since naka-quarantine tayo ngayon, hindi tayo makalabas, hindi ako makalabas. So, ang schedule ng paglabas ko sa barangay namin ay Tuesday, alauna hanggang alas 6 ng hapon. So, ngayon lang talaga ako makakalabas at hindi pa nga ako sigurado kung may bukas na Western Union na mapupuntahan doon sa bayan. So, <laughs> samahan nyo na lang ako. Let's go! Okay, so para makalabas tayo kasi marami nangaharang dyan sa labas eh. So, dala tayo ng quarantine pass. Yan. Schedule ng barangay natin ngayon. Ng barangay namin ngayon para makalabas ako. Tapos mask. Kailangan mag-mask kasi sinisita nila pag di nakamask sa labas eh. Spider-Man. Tapos nagdadala din ako ng alcohol para protection. Siyempre, pera. <laughs> Daling wallet ko kasi kailangan doon ng ID. Pagka nag-claim doon sa Western Union, no? So, sana bukas lang talaga yung Western Union para makuha na natin. Okay, tara na. Sa tricycle gaming lang muna tayo kasi magkokotse sana ako, yung trooper kaya ayaw umandar eh. Kunyari, mayaman tayo eh. Ayaw umandar, so doon na lang tayo pagdating ko doon, bibidyo ulit ako. So yun po mga kaibigan, ano. Sarado si Western Union. Ito lang ang tanging Western Union dito sa amin, sarado. So hindi ko alam kung paano gagawin natin para natin makukuha. Subukan natin magtanong sa LBC. Baka sakaling pwedeng kunin doon. Try natin.
Kaya pwede ba dito mag-claim ng galing sa Western Union?
Western.
Sa Cebuana?
Saan pa galing siya? International ba?
Oo eh.
Local? International?
Google AdSense galing eh.
Tingnan natin mamaya. Pero pwede rin sa kabila eh.
Pwede rin kaya doon?
May Western dito. Tingnan mo yung sa salamin niya.
LB. Ayaw nga no.
May Western dyan eh. Nakalagay. Tingnan mo kung salamin.
Ah, sa LBC. Try ko dito.
Ah.
Thank you. LBC. Meron silang Western Union. Try natin. Uy.
May dala-dala ko pang ganyan.
Nag-vlog ako eh.
Ako ba?
Sisweldo ako sa YouTube ngayon.
Ah, ayos ah.
Oo. Eh, pwede mo mag-claim dito ng Western Union? Oo, oh, sweldo ko sa YouTube eh.
<laughs>
First time ko eh.
First time.
Tsaka din Western dun eh.
Pwede naman pala.
<laughs> Sipirma lang ako. Yun ang nalagay ko sa ano, sender. Google AdSense. Wala siyang first name, surname. Wala din siyang number. Tapos yung expected amount ay dollars eh.
Hindi kami nag-aano ng dollar.
Dollar.
Wala kami nun, peso lang.
Hindi. Di ba kayo ayan yun?
Yung dollar mismo pinadala sa'yo, wala kami nun.
Kasi meron mga, sa Western kasi kino-convert nila peso na yun.
Ah.
Sa amin kasi peso na. Hindi na kami yung magko-convert pa ng US dollar to peso.
Hindi nyo na kina-convert.
Oh, peso lang kasi kami.
Pang peso lang.
Pagka dollar kasi mismo, sa mismo Western na.
Western ka pupunta para ma-convert.
Doon kasi pwede ka agad.
Sayang naman. Hindi natin makukuha dito. Tayo dyan. Sige, sige, thank you ah. So, negative tayo sa LBC. Kailangan daw pumunta talaga tayo sa Western. May isa pang Western doon sa Sinag, matry. Sinag Pawn Shop. Eh, ang pila ba yun? Saan po yung dulo ng pila? Pwede ba dito kuya kumuha ng Western? Yung dollars.
Ay, dollar ba yan?
Pang dollars. Hindi yung i-convert sa peso, hindi pwede.
Peso payout lang.
Hindi pwede dollars. Thank you.
Sarado. Ayun sana meron na.
Sarado po eh. Galing ako ng LBC. Peso lang din daw. Hindi pwede dollar. Western lang daw po ang nagko-convert.
Doon lang sa pamamahay, wala sarado.
Kaso sarado. Hindi kaya nagbubukas yun.
Inaabangan ko wala lagi sarado.
Sige po, thank you. So wala talaga. Yung mga remittance dito, peso lang daw. Hindi pwede dollars. Hindi daw pwede yung dollars. Oh, dollars kasi yung galing sa YouTube eh. Eh, peso lang daw. Sa Western Union daw kasi nagko-convert sila from dollars to peso. Dito daw peso lang. Peso lang. Eh, dollars kasi yung galing sa YouTube eh. Hindi ko makukuha. Oo nga. Mukhang after quarantine ako susweldo. Sige. Medyo lang. Ba't mo natanong? Ha? Ha? Rhenz deztroid. Mababa lang subscribers. Mababa lang. Tatry ko lang na kasi susweldo sana ako ngayon eh. Sarading Western eh. Hindi pala pwedeng kunin sa iba kasi dollars yun. Rhenz deztroid. Oh, D-E-Z-T-R-O-I-D. Basta Jejemon yun. <laughs> Tingnan mo na lang. Thank you ah. Meron pa isa sa M. Lhuillier. Try natin. Yun, Western Union. Sakali, sayang naman yung lakad natin. Makuha natin yun, sayang din yun. Pwede mag-claim ng Western na dollars? Wala din. Western talaga. Sige po, thank you. So negative pa rin tayo sa M. Lhuillier. Talagang Western lang. Hindi talaga pwede sa iba. Medyo pumila-pila pa naman ako na medyo matagal-tagal dun sa M. Lhuillier. Tapos wala pala. Anyway, after quarantine na lang siguro natin makuha. Yan, so mukhang mission failed. Mission failed tayo ngayon. Hindi natin makukuha. So meron na lang akong ibang gagawin. Ako na lang magpapadala ng pera. <laughs> Let's go. Ako na lang magpapadala.
4,697.
Yan na.
Ako na lang magsisend ng pera.
Pero ID.
<laughs> Hindi makuha eh.
Ano ba yung kinukuha mo kanina?
Sweldo sa YouTube.
Ah, sa YouTube.
Oo.
Ano siya?
Google AdSense eh.
Totoo pala yun, no?
Oo nga eh. <laughs>
Live selling. Nakapagpa...
Eh, hindi. Facebook lang yun pag live selling.
Yes, ma'am.
Yun. So, ganun nga po nangyari mga kaibigan. Ano? So, hindi pala po pwedeng kuhanin yung ating sweldo sa ibang branch maliban sa Western Union. So, sa Western Union lang talaga. Ang naging problema natin today is sarado. And malamang sa May 16 pa magbukas yung mga Western Union dito. Sabi ng mga dinaanan ko, so nanggaling ako ng Cebuana, ng LBC, ng Sinag Pawn Shop, tapos pinakalas yung M. Lhuillier. No, na akala ko medyo may pag-apag-asa tayo sa M. Lhuillier dahil may money changer sila na nakapaskil dun sa labas. Pero hindi pala sila nagbibigay ng remittance na galing sa ibang bansa na dollars papuntang peso. Okay, so ang tanging nagko-convert lang daw po talaga ay Western Union. Kaya kung kayo, kukuha kayo ng inyong YouTube sweldo, siguraduhin nyo walang ECQ. <laughs> Okay, so kailangan bukas yung Western Union at tanging lugar lang na mapagkukuhanan natin ng ating sweldo ay sa Western Union lang. Okay, so Western Union kasi nilagay ko doon sa aking Google AdSense, hindi ko nilagay na bank transfer kasi napanood ko sa ibang vloggers, ang sabi nila, kapag ka daw sa bank account ay, pag daw sa bank account, medyo matagal daw, mas mabilis talaga sa Western Union. Pero yun, ang sweldo ay April 22, pero pinasok ni AdSense sa account ko yon sa Western Union ko ay 21 pa. Okay, so mas mabilis talaga sa Western Union. Okay, so asahan niyo po magkakaroon ng part 2 itong ating pagkuha ng sweldo na to kapag tapos na siguro ang ECQ. Abangan ninyo, mapapakita ko rin sa inyo kung paano ko makuha yung sweldo ko at kung magkano. Anyway, nakita nyo naman na ngayon. Pero pag kinonvert natin sa peso, makikita nyo kung magkano. Okay, gusto kong malaman nyo lahat, makita nyo lahat kung gaano kadami or gaano kakonti yung ating pinaghirapan dito sa YouTube sa loob ng matagal na panahon. Okay po. So again, kung nagustuhan nyo po itong video na to, paki-like at kung di pa kayo nakasubscribe, paki-subscribe na po. At pag nag-subscribe kayo, paki-click nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated kapag meron akong bagong upload. Muli, maraming maraming salamat po sa panonood. Let's go!